Halo-halo itong mga alaga natin dito. No, minsan, di maiwasan, may mga challenges din pa rin dito sa mga alagang hayop. Yan, pabo, manok, gansa. Yan. Yung tinanim ko dito, sa mga nakasubaybay dati, pinakita ko rin to. Tinanim ko na, yan, Indian mango. Yan, malaki na. Oh, yan, ang lalaki na ng Indian mango natin. At yan ang nagiging fertilizer ko dyan. Kapag may mga namatay na sisiw or manok, nilalagay ko dyan, binabaon ko dyan sa ilalim ng mangga. Nagiging fertilizer din siya. Actually, lahat na sila nakapasok sa loob ng net, kaya lang may iba lumalabas. Sumasampa kasi sila doon sila sumasampa o sa may yan, mga bubong dyan sa loob. Tapos lumilipad na sila palabas. Yan yung mga nagawa nitong mga alaga namin. Yan. Pero sila yung napakalakas na rin kumain ng damo. So, spray ako. Kuha tayo ng damo. At tapos na si mama doon magkuan. Kuha tayo ng damo dito. Yung mga damo na nakuan kanina. No, halo-halo to. Kangkong. Meron ditong kangkong, may madre de agua. Madre de agua, mataas siya sa protina na napakaganda rin sa mga alaga natin. So ayan, halo-halo to. May kangkong, mayroong katawan ng saging, no, meron ding madre de agua, may dahon ng saging. Halo-halo ito. <clears throat> So ito yung pagpakain namin din sa mga manok. Kuha na tayo marami. Kuha lang ako ng darak. Oh, may mga darak din ng palay dito. May dala na ako. Ito. Ito yung darak. The Rock. Yo, The Rock. Yan, yun yung The Rock. Ito yung mga sa Bisaya, tahop. No, ito yung mga pinagilingan ng palay. Pag nagiling ng palay, may bigas. Tapos ito naman yung kabilang lumalabas, yung galing sa balat ng palay. No, tapos nilalagyan ko rin ng feeds konti. So ayan, yung ating paghalo-haloin. Tapos dito ikukuha rin tayo. So ayan naman iba, ipapakain ni mama sa baboy. Saka yung mga pabo namin, malakas din kumain na nito. Pabo, manok. Ano sa itong anayo? Abutakal. Yung baboy naman na isa, ito, pakita ko muna. May baboy ito, may mga saging pa tayo dito. Yan yung mga stock pa namin, no? Katawan ng saging. May saging. Ito saging kasi sira itong saging na to. May sakit na saging. So yan naman ay papakain na rin sa mga alaga. Hindi tatapon yung katawan ng saging, yan, naka-ready. Tapos may mga kangkong pa dyan, may sako-sako pa tayong kangkong. So dun sa kabila naman, nandun yung baboy. So makain na yung baboy. Ito yung barako naming baboy. Ang pagkain niya yung kanina na nagiling na ni mama. So dano na natin.
Barakong baboy ito. Ito lang yung katawan niya, hindi siya ganun kataba. Hindi siya mataba talaga, sakto lang yung pangangatawan niya, no, bilang barakong baboy. Yan, pakain sa kanya mga natural tulad ng mga kanina, yung giniling. Yan, pinaghalo-halo, kangkong, madre de agua, katawan ng saging, dahon ng saging. Ayan yung pagkain niya. Eh, barako, hindi namin pinapalaki din masyado ang barako para hindi naman mapilayan yung mga inahing baboy namin pagka pinasampahan. Or kahit na mga baboy ng kapitbahay, dito sila nagpapasampa. So sakto lang yung laki niya. So yun naman, puntahan naman natin yung pabot manok. Yun naman yung papakainin ko nito. Pero yan, ihalo muna natin yung King's Vita Plus dito. So ayan na. No, nahalo na rin natin yan. So papakain ko naman ito ngayon doon sa mga manok at pabo. So ito naman mga rabbit, no, isa rin yan, rabbit. Gusto natin mag-alaga ng rabbit ng organic, ay kumakain din sila ng mga damo. Organic yung kanilang pamamaraan ng pagpapalaki. So tipid. Kasi marami sa atin, ang problema natin yung patuka, no, yung gastos sa feeds. Eh, minsan sobrang laki ng gastos. So dito ko na lang pakainin sila. Ayan, no. So ayan ang mga alaga nating mga pabiyo. Ito nilalagay natin sa gulong. Yan, mga apak lang sila pag kumain. Itong iba naman, naghahabol sila kasi hinahanap nila feeds. Yan. O, yan yung mga pagkain ng ating mga alaga dito. Mga gansa. O, hirap na hirap pa akong ibigay sa kanila yung mga ganyan pagkain ng una. Kasi naninibago pa sila. Pero sa ngayon, sanay na sila at yun, pinag-aagawan na. So, dati ganun din, no, nagbigay kami ng yellow corn, no, yung mais, ay hindi nila masyadong pinapansin. Tapos nung tumagal naman, ay gustong gusto na nila. Kaya lang ngayon kasi, nung bumili ako doon sa bilihan namin, ay naubusan sila ng mais, ng yellow corn. At may tanim kami, kaya lang wala pang mga bunga. So, sakto naman na dumating yung ating shredder, maliit na shredder machine. At marami na rin kangkong doon sa baba kasi medyo umuulan dito sa amin, tag-ulan na. So, ang ginagawa namin, nag-chop kami ng mga damo. No, pinagsama-sama namin yung kangkong, madre de agua, katawan ng saging, dahon ng saging, yan lahat. Tapos yan yung aming Hinahaluan ng darak ng palay. Yung darak ng palay naman, nabibili ko siya doon sa rice milling dito sa amin, no, sa halagang ano lang, 10 pesos per kilo. So yun yung pinanghalo natin dyan. Tapos bumili ako isang sakong feeds. So yun yung pinaghati-hati ko. O, pinaghalo-halo ko lang dyan sa mga pagkain nila. Pero ang doon naman sa mga sisiw sa unahan, ang pinakain ko doon, pinapakain ko doon ay pure feeds. No, kasi nakakulong pa sila. So medyo mahina pa silang kumain ng mga damo-damo, no, tulad nitong binibigay natin. So yan yung ating simpleng paraan din pagdating sa pag-alaga ng hayop dito sa bukid. Yan na sila. Minsan naman nilalagyan ko yan ng maraming mga damo sa loob, mga ganyang pagkain nila, para babalik-balikan lamang ng mga alaga namin. So nilalagyan namin para pagtanghali nagutom sila, may makakain sila. Eh, itong gansa naman, minsan special yung pagbibigay ko dyan. So, nagdala ako ng konting pagkain, yan nilalagay ko sa maliit na lagayan. Tapos yun yung pinapakain ko dun sa mga gansa natin kasi minsan ano, natatalo sila pagdating sa kainan. Takot kasi sila sa mga pabo, lalo na dun sa lalaki pabo. Kasi malakas mang ano, matalas yung mga tusik, no? Matalas yung kanilang mga nguso at nakakasugat itong mga pabong lalaki. So takot itong gansa sa kanila. Dati gansa ang naghahari dito. Kaya lang nung nasaktan sila mula <laughs> dahil sa pabo, medyo umiiwas-iwas sila. Yan, matakotin na sila. Pero sila yung matatapang pagdating sa labas, kahit mga aso, no, ay kanilang kinakalaban. So ayan yung ating mga dito, mga alaga natin dito. Halo-halo ito, no. Yung mga manok natin, ito yung maganda sa manok natin. Ang breed na itong mga manok, yung mga kuha natin is Huluhano, yung mga inahin. Tapos yung lalaki nating manok, Huluhano cross sa Shamo. No, yun yung kaya yung mga manok namin dito matatangkad na. No, wala nang pure native. Mga matatangkad na manok. Saka may manok din tayo dito na Rhode Island Red. So yun naman yon, yung lalaking yon. <laughs> Yung lalaking yan. No, yan yung Rhode Island natin. Tapos ito yung ating cross sa Shamo at Huluhano. Yan yung mas maraming nalahian dito. Kaya yan, no, marami siyang lahi. Tapos may Black Australorp din tayo dati. Yun naman yung naglahi ng Black Australorp. Yung isa. So mga lalaking manok namin dito, halo-halo. Yun yung mga naglalahi dito sa mga inahing manok natin. Pero malalaking breed na silang lahat. Dahil doon ang mga tatay ay mga kuha na, mga upgraded o may mga pure. O, so yung pabo naman yan, pinaparami din natin kasi malalaki din, no?
Ayan, halo-halo na yung mga manok natin dyan. At maya-maya balikan ko pa din sila. Yung mga sisiw ay papakainin pa natin yan ulit. Kasi binigyan ko lang ng kaunting mga damo-damo. So ayan o. Yan, tapos na silang kumain. Yan, halo-halo itong alaga natin. Dati, yung pakainan namin na baboy, kung nasusundan yung mga video natin, meron tayo doon sa free range area ng baboy. Ang pakainan namin ay pahabang ganyan, tapos lupa dyan. Ang ginawa nila, naglagay sila ng, nagpuputik yung baba ng kainan nila. So pag kumain sila, nahaluan ng putik yung kanilang kainan. Kaya ang ginawa natin, nilawakan, gumawa tayo ng bago, nilawakan natin yung semento na area. So yun, obserbahan natin kung gumana ba. Kaya sabi ko baka mamaya pag umihi naman yung baboy, mapupunta dun sa kainan kasi pag ganun lang siya, tapos pababa. So yun yung ipapakita ko naman kasi ginawa namin yun nung mga nakaraang araw. Ito yung mga panahon ginagawa pa lang itong aming pakainan ng mga alagang baboy. Dahil nung una, grabe talaga, sobrang payat ng mga baboy namin. Ang dati kasing kainan nila ay grabing nakakaputik din. Kaya malamang nagkakabulati yung mga alaga nating baboy dito. Kaya ang daming nagsabi, sobrang payat naman ang mga baboy nyo. Kaya dahil na rin doon sa mga nangyaring naging karanasan namin, ay gumagawa tayo ng mga bagong hakbang. Katulad na lang dito, meron ng bagong pakainan yung mga alaga naming baboy. Kaya dito sa video ito ay papakita ko rin sa inyo ang mga bagong improvement sa mga alaga natin na meron na rin kahit papano'y gumalaw-galaw ng konti sa kanilang pangangatawan, sa kanilang lakas at likot. Pagdating dito sa mga free range nating alaga, yan pa nga, kitang-kita natin yung mga buto sa likod ng mga alagang baboy. Kaya dyan pa lang ay napapaisip na rin kami ng mga hakbang na dapat namin gawin. Doon sa mga inahing baboy, kapag nanganak na, yun ay pinupurga na namin at sila din ay ating ginawa nitong bagong pakainan sa kanila. At sila din ay pinahahataw na natin ng mga pakain. Kahit yung mga pakain natin sa kanila ay mga natural na pagkain, abay pagsapit lamang ng ilang araw ay malaking bagay din sa kanila. Actually, dito ang lahat nag-umpisa. Actually, bago ang lahat ng yon ay dito muna nag-umpisa. Kami ay bumili muna nitong mga graba, nitong mga buhangin at semento. At ito ay hinakot namin pa isa-isa papunta dito sa destinasyon na paglalagyan namin ng mga pakainan ng mga baboy namin. At ayun pa, may mga nakikisabay pang mga bata. Pagkatapos maghakot ng pabalik na, ay ayan ang saya nila. Ay ganyan-ganyan din naman tayo nung bata pa ako. Nakikisakay din tayo ng kangga. So dito na nga, pinaumpisan na rin namin sa aming mga pinsan, sa mga kamag-anak, itong pagbuo naman itong ating pakainan ng mga alagang baboy. No, para naman maging komportable naman yung mga alaga nating baboy na kumain dito sa mas madali nating linisin na pakainan nila at ito'y makokontrol na natin dahil ang plano namin dito ay isasara natin bago at pagkatapos nilang kumain. Pumapasok lamang ang mga baboy dito kapag sila'y kakain na. No, para naman hindi magdumi, hindi rin nila madudumihan yung kanilang kainan.
Yan ang umuulan.
Kaya ito'y controlled na rin natin. No, hindi tulad nung kabilang side, yung nasa likod banda, Ay punong-puno ng putik, no? Doon ang inaapakan kasi ng mga baboy ay putikan, tapos yung kanilang kainan ay katabi, tapos minsan ang mga baboy pag kumain ay paakyat-akyat, akyat baba sila mula doon sa putik, akyat doon sa kanilang kinakainan. Dito naman ay walang putikan sa baba. At dito pa sinuwerte pa tayo, grabe, umulan pang bigla habang ito yung aming ginagawa. Ang malupit nito, kung wala kaming trapal ay naku, wash out ang lahat ng ito. Eh dito ba naman ay kay lakas ng ulan. Diyan pa nga sa labas ay nababaha na. No, kaya't ako naman nakikitago muna, nakisilong muna ako dito sa bahay ng kambing. Buti na lang nandito ang kambing at welcome na welcome din ako dito sa bahay nila. No, nandyan kasama natin sila. Sila na may safe na safe. Kaya kapag ganitong tag-ulan sila ay nagtatago at ayaw talaga nilang lumabas ng bahay. No, nandito tayo kasama yung mga kambing. No, ayan yung kambing namin. Oh, nakikisilong muna ako sa bahay nila. Ayan. Yung ibang kambing naman nandun sa baba. Dito naman sa mga alaga naming kambing ay di tayo nahirapan dito sa paggawa ng kanilang pabahay dahil ngayon meron na tayong mga kawayan dito, mga existing na mga materyales na maaari natin gamitin pagdating sa pabahay ng mga kambing. Dito lang, itong kanilang pinakabahay ay nilagyan na natin ng yero, yung kanilang pinakabubong, at meron ding space dyan na pupwedeng higaan ng mga alagang baboy. Kaya lang ayaw rin mamalagi ng mga baboy dito dahil ngayon naamoy pa nila yung mga dumi ng kambing doon sa ilalim. Ang mga kambing natin dito ay mga upgraded na ito, may lahing Anglo-Nubian, may lahing Boer na rin, at may lahing native din yung mga alaga natin ditong kambing. Noong medyo mahina na yung ulan ay ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho dito sa ating pakainan ng mga alagang baboy. Mabuti na lang may trapal tayong existing dito na nagagamit natin. Ito rin kasi yung ginagamit ko dati doon sa paggawa ng aking maliit na bahay dahil ngayon doon ay naglalagay tayo nito para hindi naman mabasa din sa ulan kasi madalas umuulan or minsan naman sobrang init, sobrang tirik ng araw. Kaya't ginagamit din namin itong pang shade doon sa mga gumagawa doon sa bahay namin dati. At matapos ng ilang oras ay patapos na rin itong ating pakainan ng mga alaga at ay medyo lumiwanag na, kaya't siguro ay hindi na ito babalik muling umulan. Sana naman. Pero kapag ka umulan muli ay walang problema. Habang itong isang barako naming baboy ay excited na rin na makita na tapos na yung kainan. Pero sa totoo lang hindi siya kasama doon dahil siya naman ay nakatali lamang siya kasi yung barako na ginagamit din natin para doon sa mga inahing baboy ng mga kapitbahay. Habang dito naman sa loob ng ranging area ay meron din tayo sarili ditong barakong baboy na siyang nagsiservice doon sa ating siyam na inahing baboy na nandito sa loob ng ranging area. Kaya dito ay kapag mayroong naglandi na baboy ay nabubuntis din dahil nga kasakasama naman nila yung barako dyan. Kaya lang hindi namin controlled, hindi namin masasabi kung kailan nanganganak at napapansin na lamang namin kapag ka medyo malapit nang nanganak dahil maobserbahan din naman natin mismo doon sa inahing baboy. So dito ay nakaredy na rin yung mga pakain ng mga alaga dahil ngay tapos na yung ating pakainan sa mga baboy. Nung tuyo na rin ay ito na, nakahanda na yung pakain sa mga alaga at ito naman ay ating ilalagay na doon sa mismong bagong gawang pakainan ng mga alaga. At dito nga excited na excited din tayo habang ginagawa natin itong paggiling or pag-chop nitong ating mga kangkong. Itong mga pinaghalo-halo natin, actually itong kangkong may halo pa nga rin itong mga damo. No, actually meron din tayo ditong mga katawan ng saging, dahon ng saging, yan yung mga pinagsama-sama natin. Nandyan din yung Madre de Agua na siyang pampakain natin sa ating mga alaga dito. At ayun, yung matapos na itong i-chop ay pinaghalo-halo na naman natin ito. Pinagsamahan natin ito ng Darak ng palay itong hinalo natin. Actually, pwede rin dito ang darak ng mais. Pwede rin ihalo dito ang feeds or kahit na mismong mais ay pwede rin natin ihalo dito. No, kahit na katawan ng mais, napier grass ay pwede rin natin i-chop dito na siyang pandagdag na pakain sa mga alaga natin. Napakalaking bagay din. At yan, hinaluan din natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement na siyang napakagandang supplement na mayroong maraming mga nutrients para gumanda ang paglaki, gumanda yung mga alaga natin. Lalo na nais nga nating patabain, pagandahin yung ating mga alaga, pagandahin yung produksyon. So yan na nga, ready ready na yung pakainan at dito na nga rin ay ang bilis nilang kumain. No, nailagay na natin yung mga pakain sa kanila at ayan na nga, sila ay kumakain na rin dito sa ating inilagay na pakainan ng mga alaga. So dito ngayon napapansin natin, medyo mapayat pa yung mga alaga natin dito, no? Pero ito yung target talaga natin na patabain yung mga alaga. Kaya inayos natin yung kanilang space ng kinakainan para less sa bulate, no? Para yung mga inahing baboy ay pinupurga natin yung pagkatapos ng mga anak. At pagbalik nila ay hindi na sila agad-agad na magkabulate dito. May source din naman sila dito ng malinis na tubig dahil nga doon sa bandang baba ay meron namang tubod o merong pinaka-source ng tubig na malinis, yung agos. No, kaya't sigurado tayong manunumbalik yung pangangatawan nito dahil maayos na yung kainan nila at sila na may binibigyan natin ng sapat doon sa mga pangailangan nilang pagkain na, no, para lumakas yung mga alaga natin at maging maayos ulit ang kanilang pangangatawan. At ayan na nga, after 2 weeks natin silang nilalagay dito. So yan yung update na natin, no? Medyo okay na yung mga pangangatawan nila compared doon sa nauna. So ito ay in-expect natin na pagsapit ng ilang linggo pa ay mas lalo na nating ma-achieve yung ating kailangan na dapat na mas magiging tama yung kanilang pangangatawan. Dito naman sa inahing baboy, hindi natin target na patabain sila ng todo. Ang nais namin dito ay kahit papaano sakto lamang yung kanilang pangangatawan sa pagiging inahing baboy at barakong baboy. Lahat naman nandito sa loob, ito yung mga barako at inahing baboy. No, wala tayo ditong alaga na pang fattening o wala tayong ditong pangbenta bilang pangkarne. No, lahat sila, free range sila dito sa loob at mga damo yung kanilang kinakain. Kumakain din sila ng mga kangkong, kasaba, ay yung mga giniling natin, yung mga binibigay natin sa kanila dito. So yan yung simpleng pag-aalaga natin ng baboy at yun yung update natin na so far after 2 weeks na pagbibigay natin ng mga natural na pagkain na marami at dito sa maayos nilang kainan na ay medyo may naobserbahan na tayo na kahit papaano ay kahit na medyo maliit na pagbabago ay malaking bagay na sa atin. Dahil pagsapit niya ng mas maraming linggo pa ay makikita na talaga natin yung mas improve na na katawan ng ating mga alaga para naman sila ay mas magiging maayos o produktibo na na inahing baboy at barakong baboy dito sa loob ng ating mga ranging area. Itong mga alaga natin, hindi ito pure hybrid. Sila ay mga halong native cross na sila, no, black pigs at saka white pigs. Kaya dito mga puti man sila, halo-halo yung mga nagiging anak nila. Usually may anak din sila na kulay black na nahalo dahil nga ay cross na sila. No, pinaghalo-halo na yung lahi nila. So, yan po, yan yung simple nating pamamaraan dito sa bukid sa pag-alaga namin nitong mga inahing baboy at mga barakong baboy na ang produkto natin ay mga biik or minsan naman nagpapalaki tayo bilang panglechon. No, muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching po. Happy farming!